<laughs> Sabay tayo Yari <laughs> ka Okay, good morning. Nandito na naman tayo mga kasima sa dating fishing spot natin. Mayroon tayong oras para mamingwit maganda ang tubig ngayon mga kasima oh. medyo banayad nakasama kasama natin ng ating fishing buddy si Boss Ed ayan saan po yan mga uh, nagsiset up ayan o oh. <laughs> Ay, pang ibabaw Haman, nga na yan. skip ba niya ang gamit sana makawali kami sa araw na ito mga kasima ayan nakababad yung pangkusit ayan tatry ka rin mangusit ka dina eh wala pa naman samahan nyo ako manood sa video na to hanggang matapos para makita natin kung ano yung mga mahuli sa araw na ito ayan po okay, ito pa rin yung gagamitin natin mga sima pink medyo mas dark ngayon Papa, magpapay nga muna yung dating ginagamit natin ayan o ayan skip ba din nating puro gas gas na First cast. you through dahil doon na. mo ba marami tulingan same size dami nila talo ng talo na eh? Ang bilis na lang Wala Wala na wala, wala. wala agad Pwede siya Wala na Dito kaya Galing ka liwa Ah, nag steady din, no? nag <laughs> steady Hindi <laughs> tayo na nakakuha kaagad tayo. Ano naman doon? Magisan natin doon. Ay, ako na. Ay, sayang. Uy, yun. Magisan mo yan. Ah. Oh, ulilid. ayy grabe kala mo <laughs> yun natanggal na ganoon pa lagi hagis ulit dumalik <laughs> oh huli na sabo pa dun <laughs> narawin ko muna para ano muna pinasabayan eh Mga gisa pare -pare size, oh, lagi sa pare Preparation sa iso. Bisa mo pali Nahabol pa oh Kapag-apat na tu <laughs> Natanggal uh, ka agad Or zero Ang <laughs> uh, dami uh, uh, Sabay tayo <laughs> ah. Bilangin ko na to, 5-0 na. Nakagisan <laughs> <laughs> pa sana pa, hindi pa layo Five zero. Ayun, uli. Ayun, uli. Uli, uli. Oh. Six, zero. Pinabilang na agad, oh. Ay, natanggal. Malok. Palitan natin. Kawalan pang-anin natin. Ayun, oh. Uh. Ayun. Uh. Ayun. Uli, meron ba kayo't hagisan mo? Nakawalan 'yung pang-anim. Ipapalitan natin ulit ng pang pero huh. naman. Oh, hagis pang pito na to. Oh, oh pang pito. Meron pa. Sige, kagisan mo lang. Hagis pang pito. Ja you know, you know. na automatic. Oh, pangwalo. Agis pangwalo. Oh. Oh. holy Huli pa walo pang walo ito medyo na yata konti ito ay, ay tanggal ay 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 ay, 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 ay. Wala. Wala na. <laughs> Ani mo na wala yung nakawala. Pito lang, tayo. Ito kaya sa tapat. Thank okay. Hindi sa sa'yo Pito? <laughs> Nakapito ka? oh. Yung pangwalo ka natanggal Nakapito ako Okay Ang ganda May bonus pantalaki ito <laughs> Nandiyan eh, oh, pa siya. Ay, yung barakuda ko yun. Nagahanap ang barakuda. Ayun. So, ayun. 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 Kita mo yan. Tiyo! na. Sayang kanina sana na Nagpakita na, yung barakuda Ay mo Sungga mo Ano wala wala kanina no? Oh May hey. niya, no? oo Sunggapan mo yung mga atras eh Kung lang yung trak ito po ay yung papain mo. <laughs> mo kala hilang malaki tuloy tuloy sabi ko baka may kasama. Baka may tinira ng barakuda. Kinagat na? Nahati na lang. Oo nga. Buntot. Nahati na, hindi niya nagali yung ano. Muntikan yung sa may sima. Kinagat. <laughs> <laughs> Sunti ka na sa may sima ah May hindi kayo nakakawala ng kalasi Marunong Saka hindi gano'ng malaki, kung gano'ng malaki yun Oo, sakmal yan Nasa 10 to 15 minutes ang hatakan Sa mga maliliit na, isla, na tulingan Yan o yan. Hmm. Kalat na naman, mga siya. Ano? <laughs> Sa hmm. nakitok pa. Ano? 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 Puro isda. Yung isa, pinapain Angat mo kain. Pinain na ito. Kinagat ng barracuda na putol puto, puto yung buntot. Gumalik. Bakit kirain na yan? Mahon na natin yung barracuda na yan. Ah. <coughs> <coughs> Nakapito tayo mga kasima Yo. Walo oh. kay Ed. 246 pito sa akin ayan ito oh. ayos One hour later. Mayan. Diba oh, ayun, okay, ayun. Okay. Oh. Okay, okay, okay. Hindi, oh. Hindi niya na dali. Malaki okay. yun, kuya. Shit naman yun. Ulitin mo pa. Ay, naka po. <laughs> Dalawang sako yun. Muli. Yun. Uh, malaki. Woo. Uh. Yari ka. Uh.

Ayaw pa pa ko ha. Uy, na ako. <laughs> ang lakas na. Ang lakas ng rad mo. <laughs> Woo! Ang <laughs> laki oh. <laughs> Pumpisa na naman yung mga malalaki. Tingnan mo, tinitira yung rod mo. May ikot, oh. Hindi <laughs> mo na siguro mauubos yung breaded ko. Hindi nyo masakmal-sakmal, oh. No? One hour later. Ito na uli ko. Nakapito akong tuna. Ayan. Ito naman ang uli na Ed? Oh, jumbo. Big size. Ayan ano o. Oh, sarap. Ed, congrats. Panalo sa tuna. Ayan. <laughs> okay, yan na mga si uh, video natin sa araw na to. Mararaming salamat mo le. Thank you for watching.